Kinikilabutan ako dahil nandito ako ngayon sa tinatawag na isa sa mga most haunted places sa Singapore. Parang normal lang naman ng lahat hanggang sa nalaman ko yung kwento sa tower na nasa likod ko. Story time! Nandito ako ngayon sa East Coast Park, isa sa mga pinakasikat na pasyalan dito sa Singapore. At hindi ko akalain na may nangyari palang malagim na krimen dito. Noong May fifteen, nineteen ninety, masayang nagde-date si Kelly at si James dito sa East Coast Park at naisipan nilang tumambay sa Amber Beacon Tower. Usual naman na may mga pumupunta dito, pero ang hindi nila alam, may mangyayaring malagim sa mga buhay nila. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow eh, i-follow nyo na ako. Nakaupo yung couple dito sa spiral staircase na to nang may dumating na dalawang lalaki. Yung dalawang lalaki na yon, umakyat sila sa taas. Hindi pinansin ni Kelly tsaka ni James kasi parang normal lang naman na bisita. Hindi nila alam, may dalang kutsilyo yung dalawang lalaki at inatake si Kelly at si James. Nagkaroon ng tama si James sa likod at si Kelly naman may tama sa leeg. Bumagsak si Kelly sa sahig at si James naman nakahingi pa ng tulong sa kalapit na restaurant. Nadala naman sila sa ospital, pero si James lang yung nag-survive. Hanggang ngayon, after intensive investigations, hindi pa rin nare-resolve yung kaso. Sabi ng mga ibang nagja-jogging dito, meron daw nagpapakitang babae na nakaputi, parang aparisyon. At may nagsasabi naman na meron daw minsan patak ng dugo sa staircase. Parang wala naman. Yan, pumunta pa ako sa taas para tingnan ko anong meron. Mga basura lang naman yung nakikita ko. Grabe, kinikilabutan ako. Okay, umalis na ako kasi kinikilabutan na ako. Wala namang nagparamdam, but may her soul rest in peace.